Patuloy na nangangalap ng impormasyon ng COMELEC sa umano'y insidente ng vote buying o pamimili ng boto ng isang party list group sa lungsod po ng Baguio. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, isa, uh, isa ito sa apat na insidente ng vote buying na iniimbestigahan po nila ngayon.
Ipinakita sa amin yung picture nung uh, allegedly membership uh, card ng isang party list na may tatlong daang piso. Pero alam niyo po kasi, yun lang po yun eh. Wala man lang kaakibat na uh, testimonya o nagsasalitang o nagsabi na isang tao na siya yung nabigyan.
Ayon kay oh, ayon sa COMELEC, mas mainam na magreklamo ang mismong saksi at makatutulong kung meron pong video ang insidente.
Ang problema, napakadaling gumawa nun. Eh paano po kung lahat ng party list, one hundred fifty-six lahat sila, lagyan mo ng card lang, pagkatapos may pera din, i-disqualify ba namin dahil lang sa ganon? We need other evidence. Yun po yung sinasabi natin. Pwede po ba biktima ang lahat?
Kung may complainant, mas mabuti. Kung wala, kami ho ang tutulong na rin, ano, para